Sa lahat ng mga bagong kasal ngayon, ang aking wish sa inyo, may your marriage be filled with so much love, sobrang pagmamahal, patience, pasensya sa isa't isa, and understanding. At ang bilin po sa akin ng asawa ko, huwag ko daw pong kalimutan sabihin sa inyo na huwag na huwag ninyong kakalimutan na ilagay ang Panginoon sa sentro ng inyong relationship. Yan po ang secret namin ni Governor Junjun, kaya meron po kaming masayang pamilya. Sa inyo pong lahat, again, congratulations. Merry Christmas and a Happy New Year po.
Maraming salamat po. At ngayon naman ang M. Ynares.
Ah, magandang, magandang nga, babati muna ako. Ano muna ako? Ah, hindi naman nagmamadali itong mga kinasal eh. No? Nagmamadali ba kayo? Eh, pagpapare-reserve ko sana kayo ng mga kwarto sa resort dito sa Binangonan, kaya lang baka pumayag kayo. Kaya hindi ko na kayo tinanong. Una po, uh, maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa ating mga bagong kasal, sa ating mga nanonood ngayong araw na ito sa, sa ating Ynares Gym, sa ating din pong unang ginang, sa aking Vice Mayor, Vic Sotto ng Binangonan. At yan po, kitang-kita naman nyo. At ang aking pong walong opisyal, at si ang ating Provincial Administrator, si Russell Ynares, at yung aking anak, si Ria, kilala naman po nyo. Ah, nagpapasalamat po ako sa lahat nung nag-asikaso para itong ating Kasalang Bayan ay maging maayos, matuloy. Ang B Y L M staff, ang special program po ng atin, ang ating L C R, at ang engineering po sa ating dekorasyon ngayong gabi. Ano po? So, sisimulan ko na po. Uh, nakabati na tayo. Uh, yamang kayo ay kapwa nagkasundong humarap sa banal na matrimonyo. Ako si Cecilio M. Ynares, punong bayan ng Binangonan, ayon sa batas ng Republika ng Pilipinas ay nagpapahayag na kayo'y mag-asawa na. Ang pinagsama ng Panginoon ay huwag paghiwalay ng tao.
God bless sa ating lahat, sa mga bagong kasal. Uh, kayo po ay tatawagin mamaya kasi po, hindi po magiging tunay ang kasal nyo kung wala kayong halikan. Ano po? Hindi kayo pinaghalik ang ilap, dito po kayo maghahalik sa harapan ng ating mga additional ninong at ninang. Okay po, magandang hapon po.
Tinatawagan po natin ang unang
Kasundong humarap sa banal na matrimonyo, ako si Cecilio M. Ynares, punong bayan ng Binangonan, ayon sa batas ng Republika ng Pilipinas, ay nagpapahayag na kayo'y mag-asawa na. Ang, pag, ang pinagsama ng Panginoon ay huwag paghiwalay ng tao. God bless. Uh, palakpakan po natin sila para maghahalikan na sila ngayon. Uh, oh, kiss po naman, hindi po talaga matutuloy itong kasalan. Hindi ko pipirmahan yung inyong marriage contract kung walang halikan. Oh, oh, oh. Sige, dapat sa lips. Ang ano yan, ah. Oh. Ay, sir. Yung pinakamagandang sana, bibigyan ko ng premyo eh. Kaya lang, mga nagmamadali. Oh, sige, congratulations.
Okay, thank, thank you very much. Pwede na po kayo magmano at maggabay sa inyong mga ninong at ninang. We would like to request the L C R members na pwede na po kayo sigurong pumunta doon sa mga
Ayan. Oh. Mabibilang po tayo ng one, two, three. Maghahalikan po kayo. No? Uh, one, two, go. Okay. Ang pinagsama ng Panginoon ay huwag paghiwalay ng tao. God bless. Ikot po kayo.
Tawagin po natin sa harapan si uh, Winrich A. Patito and Jacqueline uh, A. Diodida, Dionida, Alvin C. Vinzon and Lizelle A. Ikutan, Marlon V. Lirio and Minette L. Damiar, Rodel F. Pabon and Melissa L. Dofiles, Ronilo F. Gumban and Charity L. Almasco.
Uh, yamang kayo ay kapwa nagkasundong humarap sa banal na matrimonyo. Ako si Cecilio M. Ynares, punong bayan ng Binangonan, ayon sa batas ng Republika ng Pilipinas, ay nagpapahayag na kayo ay mag-asawa na.
Magharap po tayo. Harap po tayo. Harap po tayo. Kaya sa harap sa ating mga asawa. Oh, one, two, three, go. Okay. Ang pinagsama ng Panginoon ay huwag paghihiwalay ng tao. God bless. Okay po.
Congratulations po. Ngayon naman po ay tinatawagan natin ang bagong kasal na San Sanimar Abengana, Jessica Punelas, si Marco P. Ramos at Marival Aran.
Kaya man kayo ay kapwa ng kasundong humarap sa banal na matrimonyo, ako si Cecilio M. Ynares, punong bayan ng Binangonan, ayon sa batas ng Republika ng Pilipinas ay nagpa, nagpapahayag na kayo ay mag-asawa na. Uh, magharap po tayo para bigyan natin ng isang magandang kiss ang ating mga bagong asawa. One, two, go! Ang pinagsama ng Panginoon ay huwag paghiwalay ng tao. God bless. Ay, ay nagpa, nagpapahayag na kayo ay mag-asawa na. Ang, uh, magharap po tayo, o kiss po tayo, kiss. Kiss muna, kiss muna. Uh, uh, one, two, go! Uh, ang pinagsama ng Panginoon ay huwag paghiwalay ng tao. God bless po sa atin lahat. Doon po, lakad tayo.
Ngayon naman po ay uh, tawagin po natin si uh,
Okay. Yaman kayo ay kapwa nagkasundong humarap sa banal na matrimonyo. Ako si Cecilio M. Ynares, punong bayan ng Binangonan. Ayon sa batas ng Republika ng Pilipinas ay nagpa, nagpapahayag na kayo ay mag-asawa na. Para pa. Harap po tayo. Uh, one, two, three, go. Ayan. Ang pinagsama ng Panginoon, huwag paghiwalay ng tao. God bless po.
Okay, thank you very much po. Ang pang pitumput isa hanggang pang walumpung pares.
Tinatawagan po si Ginoong Benedicto S. Garcia at Mary Grace M. Cortez. Joey D. Chavez and Jovel C. Cafirma. Jonathan P. Santos and Eli Reyes May de Dios. Harrison S.
Okay. Yamang kayo ay kapwa nagkasundong humarap sa banal na matrimonyo. Ako si Cecilio M. Ynares, punong bayan ng Binangonan. Ayon sa batas ng Republika ng Pilipinas ay nagpapahayag na kayo ay mag-asawa na. Uh, oh, one, two, go. Ayos. Ang pinagsama ng Panginoon ay huwag paghiwalay ng tao. God bless. Okay. Yamang kayo ay kapwa nagkasundong humarap sa banal na matrimonyo. Ako si Cecilio M. Ynares, punong bayan ng Binangonan. Ayon sa batas ng Republika ng Pilipinas ay nagpapahayag na kayo ay mag-asawa na. Uh, okay, one, two, go. Mas pa tayo. Uh, ang pinagsama ng Panginoon ay huwag paghiwalay ng tao. God bless po. Ayos, ayos. Ay, yamang kayo ay kapwa nagkasundong humarap sa banal na matrimonyo. Ako si Cecilio M. Ynares, punong bayan ng Binangonan. Ayon sa batas ng Republika ng Pilipinas ay nagpapahayag na kayo ay mag-asawa na. Oh, one, two, go. Yan. Ang pinagsama ng Panginoon ay huwag paghiwalay ng tao. God bless po. Three. Oh, ayan. Oh, yun. Pahabol pa, no?
Ngayon naman po ay tawagin natin si uh, Ron V. Aragones and Angelina V. Ayubo. Uh, Jose Angelina Sintoro and uh, Rochelle D.
Ate Jo, John, di makalapit si Ate Rick, nasira ang sapatos eh.
Orta.
Nandun eh. Pero pupunta kami riyan. Maya maya na. Sira ang sapatos.
Edgardo K. Daldi and
Pare, naroon yung pagkain sa sulok.